Yo, what's up? Good morning sa ating lahat mga idol. Uh, share ko lang ha yung uh, ang tamang pagbilad ng ating mga manok, no? Kasi <clears throat> hindi maiwasan dyan na, na, na yung ating mga alagang manok eh makalimutan natin sa pagbilad natin ng araw. Minsan kasi uh, bigla may dumating sa atin na isang kaibigan na o kumpare natin na mapakwento tayo ng matagal na oras, mahabang oras, eh nakalimutan na natin yung ating mga alagang manok. So share ko lang kung paano natin dapat maiwasan yung mga bagay na makakasama doon po sa ating mga alagang manok, kasi hirap ng ating uh, dinanas dyan. Kumbaga marami tayong paghihirap dyan. Kumbaga mahal na mahal natin yung mga alaga natin, tapos uh, laki na ng gastos natin dyan. Tapos isang araw, bigla na lang, uh, dahil lang napakwento tayo, eh namatay yung ating mga alagang manok. So share ko lang kasi uh, nangyari din sa akin yan mga idol. So ngayon natuto na ako kasi mahirap magtiwala kasi uh, minsan kasi sa dami ng ating uh, mga iniisip, nakakalimutan natin yung bagay na uh, importante, no? So share ko lang kung paano ang tamang uh, uh, pagbilad ng ating mga alagang manok sa araw, no? So siguraduhin lang natin mga idol na yung manok natin, halimbawa uh, doon natin nilagay sa scratch pin, no? Scratch pin. Kadalasan kasi yung iba sa scratch pin yung nilalagay. So mas maigi na kasi yung araw naman pag umaga medyo pa-slide yan eh. Kumbaga ang tama niyan. So mas maigi mga idol na yung scratch pin natin, lagyan na natin ng taklob sa taas, sa, sa taas. Kasi matutuyo din yan mga idol. Kahit nga sa hangin matutuyo din yung mga balahibo ng manok. So lagyan na natin ng, siguraduhin natin na may taklob. Kahit sako, kung ano man yan, ilagay natin. Takloban natin yung taas ng scratch pin. Para kung sakaling uh, makalimutan natin, eh sigurado ka naman na yung, at, yung inyong alagang manok ay hindi uh, tatamaan ng sobrang pagkainit ng araw. Kasi sobrang init, mamatay din yung mga alagang manok mga idol. So, sobrang init, patay, patay po yan mga idol.
So, kung wala naman tayo, tayong scratch pen, kasi yung iba, ah, siyempre kadalasan sa mga backyard breeder, kasi mahal ngayon ng scratch pen, nasa six hundred na yata. So, doon natin sila itatali sa, ah, mga sa ilalim ng mga puno na, na pag tumingkad yung araw, yung haring araw, eh, alam natin kung saan tatapat yung araw doon sa, ah, pinagtalian natin na pagdating ng tanghaling tapat o mainit na, eh, malililuma, malili, malililuman na yung ating mga alagang manok. So, excuse me mga, mga idol kasi nahirapan ako mag-Tagalog. <laughs> Ah, so ganun mga idol kasi, ah, pag minsan kasi nakalimutan natin yan eh. Hindi natin maiwasan yan. So ganun ang gagawin natin kung sa mga bahay naman mga idol, kung halimbawa ang araw pag tumapat o kaya mga patak ng mga eleven o'clock or o something o lampas pa doon, eh tsansado natin na yung ating paglalagyan eh, ah, lumililom pagdating ng, ah, mainit na ang araw. So doon natin sila ilalagay. Huwag natin ilalagay doon sa pag tumingkad na yung araw, ilawad na siya, kumbaga puro araw na yung masasagap niya. So doon natin ilalagay sa mga sa, sa, sa mga pader, halimbawa pader, kunyari ang pader naka-slide na ano, kung medyo tumiktik na yung araw, eh, ah, malililuman yung ating mga alagang manok. So ganun mga idol, kasi pag minsan kasi <clears throat> ah, kadalasan kasi yung iba kaya namamatay yung mga alaga nilang manok, no mga idol, eh doon nila nilalagay sa lawad. So pangit yun mga idol, ilalagay natin sa lawad yung mga manok na hindi natin babantayan. So maganda yun mga idol kung, ah, doon lang tayo sa manok natin naka, nakapokus, no? Huwag natin iwan yung ating mga alagang manok. So bantayan natin kung sa lawad natin ilalagay yung ating mga alagang manok. So para hindi natin makalimutan, kasi baka mamaya bigla kang mapatakbo, merong, ah, tayong makausap o emergency, naiwan natin yung mga ating mga alagang manok. So mas safe, safe, safety mga idol, idol, mas maganda kung doon natin ilagay sa lugar kung saan kahit iwanan natin, eh, okay yung ating mga alagang manok. Hindi siya, ah, ah, maiinitan ng araw. Safe, safe, safe na safe siya mga idol. So doon natin ilalagay mga idol. Kasi napaka-importante kasi na yung ating mga alagang manok, eh, maliluman pagdating na sobrang tagiktik na yung, ah, init. Sobrang init na ng ating haring araw. So pag tinamaan yan mga idol, ng sobrang init, one hundred percent patayan mga idol. Kasi sobrang init eh, nakalimutan natin.
So may mga time naman na kahit na maghapon siyang nakalagay dun sa arawan, eh hindi siya namamatay kasi nga pag minsan kasi may panahon na makulimlim, hindi siya hindi siya namamatay, nakaka-survive din. So sinare ko lang kasi marami sa ating mga backyard breeder, kulang tayo sa uh, pasil- pasilidad mga idol. Kasi uh, kulang tayo sa space ng ating paglalagyan ng ating mga alagang manok. So hindi tayo katulad ng mga big time breeders na yung malalaking breeders na kumpleto sila sa pasilidad. Kumbaga lahat ng kanilang manok may kanya-kanyang mga uh, maayos na space o lagayan ng kanilang mga alagang manok. So magkaiba. So kaya kadalasan marami sa mga backyard breeder namamatay yung mga alagang manok dahil sa kapabayaan. So bago yan mga idol, uh, isa mo nang share no, na walang perfect mga idol. So lahat ng bagay ay may hangganan no. So lamang lang yung merong alam. So yun lang mga idol at maraming salamat sa panood and God bless po sa ating lahat. Salamat lamang ang may, may alam. Salamat mga idol.